Isa sa mga kinahiligan nating mga Pinoy ay ang pag-inom ng kape. Umaga man yan, tanghali, o di kaya gabi. Hindi talaga kumpletong araw pag walang kape eh, no? Kung mahilig ka ding magkape, siguro naman may mga kasama ka rin sa bahay na may mga kapareha ding hilig. Meron kasing ibang hindi. Bago tayo magsimula sa topic, imi-mention muna natin yung mga kakilalang mahilig ding magkape. At ang una ay sina lolo at lola, sina mama at papa, nandyan din sina ate at kuya. Pati na rin si bunso. Uy, liit-liit mo pa, kailangan mo pang tumangkad. Ito sa'yo, gatas. Bukod sa pamilya, nandyan din yung mga kakilala at kaibigan. At ang panghuli, iyong mga partner o di kaya jowa. Sana all! Speaking of partner, mas masarap talagang magkape, lalo na pag merong pamares, tulad ng tinapay, biskwit, at donut. Yung sa akin kasi, simple lang, kape at pandesal. Talagang the best. Lalo na pag sinawsaw mo pa sa mainit pa na kape. Sarap! Ngayon naman, pag-usapan natin ang epekto ng kape. At ang una ay insomnia. Alam natin na ang kape ay nakakatulong para mapigilan ang antok para sa mga gustong manatiling gising dahil meron gustong tapusin tulad ng homework at assignment. O di kaya, yung may mga gustong panoorin tulad ng movie, anime at drama. At hindi talaga nakakatulog yung iba hanggat hindi natatapos yung mga pinapanood nila. Nandyan pa nga yung linyahang,
"Last episode na lang to at matutulog na ako."
At nandyan din yung mga gamers na nagpupuyat para maglaro ng games.
Defeat.
At meron pa ngang iba hindi na talaga natutulog, kakalaro. Palagay ko nga, wala na sa bokabularyo nila ang salitang tulog. Ang susunod naman ay ang kagandahang epekto ng kape. Nakakatulong ito para maging alerto at focus. Nagpapaganda din ito ng mood. Bukod pa dyan, nakakadagdag din ito ng enerhiya at lakas. At ang susunod naman ay ang pagkakaroon ng diarrhea. Isa din kasi ang kape sa kadahilanan nito. Lalo na pag ikaw ay napasobra. Siguradong tatakbo ka talaga papunta sa kubeta. Nasabihan na rin ba kayong, "Huwag ka puro kape, nakakanerbyos yan"? Na ako, binabaliwala ko lang noon. Wala naman kasi akong pake, ang gusto ko lang ay magkape. Pero, nang naranasan ko na talaga, talagang legit. At syempre, kung ikaw ay naging nerbyusin, naging magugulatin ka rin.
Uy, di ba? Huwag kang manggulat. Yan, sige. Kape pa more. At ang panghuli naman ay tinatawag na palpitation. Ito naman yung biglaan ka na lang nagpapalpitate. Yung pakiramdam na yung bigla ka na lang kinakabahan na wala namang dahilan. Hindi naman talaga masamang magkape. Basta sa tamang dami at tamang oras lang. Kung kinakailangan, huwag kayong gumaya sa akin na kahit gabi nagkakape. Wala namang kailangan gawin. Ang nangyari, ayun, gising, dilat na dilat at hindi makatulog. At huwag din kayong sumobra sa pag-inom. Nakakasama yon. Baka bigla na lang kayong <laughs> Joke lang, joke lang. Ang importante ay, huwag niyong kalimutan uminom ng tubig. Huwag puro kape. Baka meron dyan ginagawa ng tubig ang kape, ha. Huwag niyong gawin yon. Hanggang dito na lang pala tayo. At maraming salamat pala sa mga nakaabot hanggang sa dulo. Bago pala matapos ang video na to, may tanong lang ako. Nagkape na ba kayo? At kung hindi pa, tara, kape tayo.